Hello po sa inyo mga ka-Jansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac signs sa araw ng Miyerkules, May twenty-eight, twenty twenty-five. At syempre bago po kayo tumaya, pwede nyo pong uh, sambitin itong uh, napakamabisang orasyon na ito. Uh, usalin nyo po ito na tatlong beses sa pamamagitan po ng inyong mga isipan. Ito po ay pampaswerte sa anumang uh, sugal na inyong sasalihan. And then kung meron naman po kayong mga favorite lucky number na lagi nyo pong uh, tinatayaan, so pwede nyo pong subukan i-mix, i-combine ang mga numerong ito, uh, inyong mga lucky number base po sa inyong mga zodiac sign. So depende na po sa inyo, gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mataong Aries, ngayon mo pwedeng gawin ang mga hindi mo nagawa noong nakaraan. Pwede mo rin gawin uli ang mga bagay na nagparanas sa iyo ng kabiguan. Ang araw na ito ay para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, six, nineteen, twenty-four, thirty-three, thirty-nine at forty-five. Para sa mataong Taurus, tapang lamang ang kailangan mo at hindi malaking puhunan. Kapag malakas ang iyong loob, uunlad ang buhay mo. Lakas ng loob ang isa sa mga susi ng iyong tagumpay. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, three, eighteen, twenty, twenty-five, twenty-seven at thirty-four. Para sa mataong Gemini, pwede mong sugurin ang iyong pangarap. Oo, makukuha mo ito. Pero pinapayo pa rin na pag-aralan mo munang mabuti kung paano ito mahahawakan. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, five, fourteen, twenty-nine, thirty-one, thirty-five at forty-three. Para sa mataong Cancer, muli ay pinapaalala sa iyo na iwasan mong magalit nang minsang nagalit ka para kang baha na rumaragasa at walang sinumang pwedeng humarang. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, two, seventeen, twenty-two, twenty-eight, thirty-eight at forty-one. Para sa mataong Leo, matatalo mo ang iyong mga kalaban, pero mas maganda kung hindi ka papatol dahil ang sinumang nakakalaban mo ay paniguradong nasisira ang kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, fourteen, twenty, twenty-two, twenty-four, thirty-five at forty-two. Para sa mataong Virgo, kikilos ka na parang hindi negatibo. Kahit marami kang ipinag-alala, higit kailanman, ngayon mo na kailangang tahakin ang landas papunta sa dulo ng iyong mga pangarap. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mga maswerteng numero, eleven, fifteen, sixteen, twenty-seven, thirty-three at thirty-six.
Para sa mataong Libra, may kanya-kanyang takdang panahon ang bawat aktibidad sa ibabaw ng mundo. Para sa iyo, ngayon ang panahon para paramihin ang iyong kabuhayan. Ang iyong mapalad na kulay ay burgundy. Ang iyong mamaswerteng numero, eighteen, twenty, twenty-three, twenty-seven, thirty at thirty-two. Para sa mataong Scorpio, ito ang araw na mararamdaman mong paparami at papalapit sa iyo ang mga swerte. Gayunman, kailangan mong itago ang hindi mo magandang gawi nang matiyak na tatapos sa iyo ang swerteng ito. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, fifteen, seventeen, twenty-five, twenty-seven at forty-two. Para sa mataong Sagittarius, nagsimulang muli ang mga araw na papabor sa mga plano mo ang kapalaran. Gayunman, ituloy mo ito dahil hindi maganda na puro lang plano. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, seventeen, twenty-one, twenty-four, twenty-seven, thirty-three at thirty-seven. Para sa mataong Capricorn, huwag mong buhayin ang iyong kaduwagan. Kahit kailan, ang mahina ang loob ay nauunahan ng kanyang mga kakompetensya. Ito ang mensahe para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, two, seven, twenty-one, twenty-five, thirty-four at thirty-five. Para sa mataong Aquarius, mabilis ang daan sa iyo ng mga swerte. Kung hindi ka marunong magsinop sa huli ay wala kang maiipon. Pinapalagahan at iniingatan ang mga swerte na dumating sa buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, twelve, twenty-one, twenty-seven, thirty-four, thirty-eight at forty-one. Para sa mataong Pisces, lalakas ngayon ang loob mo na parang lahat ay kaya mo. Ito ba ay totoo? Ang sagot ay oo. Wala kang hindi kaya dahil sa lakas ng loob mo. Ito ang mensahe sa iyo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, twenty, thirty, thirty-nine, forty at forty-two.